Hello guys, it's Yhel Mariano and welcome back to my vlog. So for today's video guys, no, pag-uusapan natin itong si PERAMOO, kung ano na ba yung latest sa loan applications na to. Alam naman natin guys, no, na itong si PERAMOO ay isa sa mga loan apps na sobrang tindi mangharas ng kanyang mga agent kahit na hindi ka pa overdue sa kanilang applications. Actually guys, no, may utang ako dito kay PERAMOO last year. Dalawa yata, nakadalawang reloan yata ako dito kay PERAMOO. But then, nung after kong masettle yung utang ko sa kanila, hindi na ako umulit kasi alam nyo ba guys, sobrang laki talaga ng kaltas niya. Tapos, seven days lang yung kanyang repayment. Hindi siya eighty days, hindi siya ninety days or one hundred twenty days na nakalagay doon sa kanilang loan applications. Kasi pag once kasi na nag, na-approve ka tapos na-receive mo yung amount, makikita mo dun guys no, na seven days lang yung kanyang repayment. Pero since twenty twenty-four na ngayon guys, no, sisilipin natin itong loan apps na to kung nagbago na ba siya, kung hindi na ba ganun kataas yung kanyang interest or hindi na ba nanghaharas yung kanyang mga agent. Actually guys, dapat third week of August ko pa ito na i-content or na i-post kasi nga, uh, last third week ng August, nag-try ulit ako mag-apply dito kay PERAMOO after ko nga masettle yung, uh, payment ko sa kanya last year, ay yung loan ko sa kanya last year. But na-disapprove ako dun sa three thousand five hundred na, na ni-reloan ko. So after a week na naman, after one week, nag-reapply ulit ako. Then yung four thousand five hundred yung in-apply ko. Dun guys, na-approve ako dito sa loan apps na to. At i-share ko sa inyo guys, no, kung gaano na ba, kung bumaba na ba yung kanyang interest or ganun pa din kataas yung kanyang interest. Pero guys, no, wag nyo munang balaking i-download itong loan apps na to kasi ako na muna yung nag-apply para sa inyo para maging aware kayo kung okay na ba siya or hindi. Kaya kung interesado ka about sa topic natin ngayon, please keep on watching.
Okay, let's go.
So dito nga guys, no, meron akong loan dati dito kay PERAMOO last year nung time na nagsasuffer ako ng tapal-tapal system. But then, uh, nakadalawang reloan ako dito kay PERAMOO. Then, after kong masettle yung loan ko sa kanya, hindi na ako nag-umulit kasi sobrang laki talaga guys ng kanyang interest, sobrang laki ng kanyang kaltas. So, after kong masettle, after kong ma-fully paid, hindi na ako umulit dito kay PERAMOO. But then, since twenty twenty-four na ngayon guys, no, tinry ko kung i-download ulit itong loan apps na to para ma-check ko kung may pagbabago ba itong loan applications na to. But, ayun nga guys, uh, last month, second week ng August, nag-reapply ako dito kay PERAMOO ng three thousand five hundred. But then, na-reject guys. Kasi hindi ko sure kung bakit. Siguro dahil nga sa mga fast na mga loan ko na na-abandon. Kaya dahil doon, dahil doon hindi na ako na-approve dito kay PERAMOO. Pero nas-, na-settle ko naman guys, no, yung loan ko sa kanya last year, gaya ng sinabi ko.
But then, after a week, mga third week na guys ng August, tinry ko ulit na mag-reapply dito kay PERAMOO ng four thousand five hundred. Then after nun, na-approve siya guys, no? Na-approve yung loan ko sa kanya doon sa four five. Ang bilis guys, no? Nag, ang bilis niyang ma-disburse yung amount doon sa loan, ah, doon sa, ah, GCash account ko. Sa mga hindi aware guys, no, na itong si PERAMOO last year, sobrang tindi niya talaga guys, no, mangbanta. Kahit na hindi ka pa overdue dun sa kanilang loan apps. Like guys, no, um, halimbawa, seven days yung kanyang repayment term. Then sa pang seven days mo, magte-text yan sila sa'yo or magtatawag yan sila sa'yo. Tapos bibigyan ka nila ng cut-off time, like twelve P M. Kasi mostly guys, ang cut-off time nila is eleven A M, twelve P M, mga ganyan. Pag once na hindi mo siya nasunod, bibigyan ka pa nila ng extend na isang oras na dapat nga mag-reflect na yung bayad mo dun sa ng loan apps. Like, uh, magbibigay sila ng one hour na extend. Dahil kapag hindi mo pa din talaga guys, no, nag-reflect yung bayad mo sa kanila, magbabanta na yan sila, mag-uumpisa na yan silang magbanta sa'yo, like tatawagan daw yung mga contact reference mo, or o di kaya guys, no, ipopost ka sa Facebook. So ganun guys yung ugali ng mga agent nitong si PERAMOO. So sa pag-apply dito guys, no, kay PERAMOO, syempre guys, um, kailangan nating fill upan yung ating personal information sa kanilang loan apps. Pero dapat guys, no, aware tayo doon sa mga ina-allow natin. Like, kailangan nating i-allow yung ating contact list, yung ating locations, yung ating messages. Means guys, no, once na inallow kasi natin yun guys, magkakaroon nga sila ng access sa ating contact list. Kaya sa mga nagtataka kung bakit natatawagan yung mga contact list mo kahit hindi mo naman ginawang reference, ibig sabihin guys, no, may access sila sa ating mga contact information, sa ating contact list. So dito nga guys, no, since twenty twenty-four na ngayon, dinownload ko ulit itong si PERAMOO para ma-check ko kung meron na bang pinagbago yung kanyang interest or kung gan-, hindi na ba ganun kalaki yung kanyang interest. So, di ba gaya ng sinabi ko sa inyo guys, no, last year may loan nga ako sa kanya. Then, nasettle ko naman siya. So, last month, nag-reapply ako dito kay PERAMOO. Na-reject ako nga dun sa three thousand five hundred na ni-reapply ko. At dito nga guys, no, dapat sa three thousand five hundred na ni-reapply ko, yung amount na ma-receive ko is two thousand. Yung kanyang total fee or yung charge or yung kanyang kaltas guys is one thousand five hundred. So, ganun pa rin guys, no, kalaki yung kanyang service charge or yung kanyang kaltas. At guys, no, take note, seven days lang pa din yung kanyang repayment term. Hindi talaga siya totally eighty days, ninety days na nakalagay dun sa kanyang loan apps.
At ito guys, no, sa baba niya, audit fail ako, means na-reject yung aking applications. So iniisip ko talaga guys, no, baka hindi na talaga ako ma-approve dito kay PERAMOO kasi alam ko naman guys na marami akong mga loan apps na na-abandon. So parang feeling ko malabo nang ma-approve sa mga ganitong klase ng loan apps. But then, um, tinry ko ulit na mag-reapply, which is yung four thousand five hundred kasi may daming choice yan eh. Madami kang choice na pwede mong pag-applyan. So may three five, may four five, tapos sa baba niya may four five na naman, tapos may four five naman sa pinakababa niya, ganun. So nag-try ako dun sa four five guys, at seven days pa din yung kanyang repayment term. At take note guys, no, na-approve ako dito kay PERAMOO. So dito guys, no, yung amount lang na na-receive ko is two thousand eight hundred, pero nung nag-reflect siya sa GCash account ko, two thousand seven hundred plus lang siya something kasi nga meron siyang na, na maximum, na max ko na yata yung credit ko, credit limit ko dun sa kay GCash. At ito nga guys, no, yung kanyang service charge is one thousand seven hundred. So ganun guys kalaki yung, uh, kaltas nitong si PERAMOO. So it means guys, sa four thousand five hundred na hihiramin mo, yung kanyang, yung amount lang na mercy mo is two thousand eight hundred, tapos yung kanyang charge or kaltas is one thousand seven hundred. So imagine mo guys, no, sa four thousand five hundred na hiramin mo, ganun agad kalaki yung inter-, yung kikitain nitong loan apps na to in just seven days. So pag-isipan nyo muna guys ng mabuti kung mag-a-apply kayo sa ganitong loan apps kasi mababaw lang talaga kayo sa utang. So for me guys, no, sobrang hindi makatarungan yung kanyang kaltas kasi sobrang laki talaga guys, no, in just seven days. Dapat talagang nasisilip itong loan apps na to or dapat mapasara. For me ha, dapat mapasara itong loan apps na to kasi ang dami niyang nabiktima. Lalo na yung mga hindi aware sa mga ganitong klase ng loan apps na dinownload lang ng basta-basta, tapos nag-apply, na-approve, tapos ganun agad kalaki yung kikitain nila sa'yo. Kaya sa mga nagbabalak guys no na i-download itong loan apps na to, nako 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 guys no, pag-isipan nyo munang mabuti kasi hindi talaga siya okay hanggang ngayon twenty twenty-four. And yes guys no, magkakaroon tayo ng part two dito sa loan apps na to, kung saan i-share ko doon guys no yung experience ko sa due date ko, sa mismong due date ko dito kay PERAMOO, kung ano yung mga na-experience ko at kung paano nag-approach yung kanyang mga agent, kung naharas ba sila or okay ba silang kausap. So dito nga guys no, magkakaroon nga tayo ng part two, kaya dapat subscribe kayo sa aking YouTube channel at i-click nyo yung notification bell para updated kayo sa aking mga next na vlog. Sa mga merong loan apps dito guys no kay PERAMOO, share nyo naman dyan sa may comment section kung ano yung experience nyo dito sa loan applications na to. So yun lang naman guys no yung ating topic for today's video. Sana naging aware kayo na hindi pala ta- pa din talaga okay na utangan itong si PERAMOO ngayong twenty twenty-four. So yun lang naman guys, sa mga hindi pa pala nakakapag-subscribe sa aking YouTube channel, please don't forget to like, share, subscribe, click the notification bell para updated ka lagi sa aking mga susunod na video.
Thank you guys, thank you for watching, and see you on my next video. Bye!